Hello, hello mga bulano. Kinahanglan naman naton maglakat para magbakal sang balay sang bulano daw matumba na. Dumuwasak na gid ang iya nga mga dingding.
Malakaw naman sa Red Horse, mabakal sang
Kinahanglan niya mabakal naman kita sa kawayan para may gamiton kita sa aton dingding. Ah, malakat na kami. Are, samtang nagalakat kami sa dalan, baw kanami isang init. Perti na gid kalain-lain sang init di sa amon. Nano na nang si aton tiyempo. Um, baw kanami isang karsada. Sang salakyan ba? Nami tali kun may aton ta. <laughs> Grabe ba? Hapos-hapos lang paminsaron galing budlay baklon. <laughs> Ara na guys, nakabot na kami sa ginabaklan sa kawayan. Nagapili naman ang bulano. Oh. Naala, pili to mayo bulano para maka ano ka karon. Kita gid sang nami nga kawayan. Pero mo man na Japon tanan, kawayan man Japon. Sus, ano man ang imo nga ginapili-pili man. Amo man agani Japon ginasilingan ka na gid nga kawayan man na Japon tanan. Na hindi na pag-ala pili am. Ay nataka na na gurong ka huwa bantay sa imo obra mo na. Ala ka pili pili na. Sige, hunos na hunos na. Na abaw kagago ara naman sa. <laughs> Tsura mo to, ano. <laughs> Baw salamat kay sa nagbulig sa ato na. Nagabantay sa ang kabaligya kawayan balaw. Salamat gito mga amigo. Salamat gid. Na higot-higot naman ang bulan no. Na sige ah. Ala higot naman ah. <laughs> Lupiyo halog na Japon. Oy, gago tagot-tagot gid. Ha, sige. Oh, di ba? <laughs>
Sure, sa
Nugay hala ka tubang sa kamera kay kalaway si mo. <laughs> Di man lakat ka man gali. <laughs> Oh, hindi na siya. <laughs> Mapuli na siya gali. Kabot na kita sa balay. Oh. Akala, hakwat nga hakwat. Sige ah. <laughs> So, solo flight sa kay buhay na sa kameraman. <laughs> Nalagyo ang kameraman niya kay perti kainit. <laughs> Na, sige, ala, hunusa to. <laughs> Eh, kasarang ka pa. No, tanawa ba lang balaya kay ga takilid na na. Dumawasak lagi ng dingding. <laughs> Ha, pinang pinangwasak na lang gid gani. <laughs> Gagong bulan no. <laughs> Pinangwasak na gid oh. <laughs> Nahala pang wasagan na na para way ka na dingding karon. <laughs> Para tawhay na gid pagkuha nila na yung teknik gali oh. Para nga hindi na mabulayan ang kawatan. <laughs> Sulod na lang gid rekta, wala na dingding. Oh, nagtinamara naman sa <laughs> gabot-gabot na lang sa isang lansang. <laughs> Oh, baw ka kwapa ba? <laughs> Grabe mo nung gabot lansang, no, hindi pa kadala. <laughs> Kasagad gali maggabot lansang mo, perte. <laughs> Naara kay solo flight ka, tanawa kay ikaw naman ang maubrat. Be, sige be, kung kabalo ka. <laughs> San sa pagbuka na lang gid siyang kawayan, perte pa kadugay. <laughs> Hindi gid ya guro kabalo. <laughs> Ano, buka na kawayan dugay-dugay do hindi. <laughs> Wala kay klaro. <laughs> Ano, babaw, pirti, gilampos ala. Umnago pa. <laughs> Oy, gagina ka pa namo nakita. <laughs> Ay, wa ay yung bulano. <laughs> Hindi gali kabalo magbuka kawayan. <laughs> Sige lang, bol, amat-amata lang, bol, as para hindi ka mabughat, bol. <laughs> Hindi bagin mabuka aw nano. <laughs> Ay, salamat na tabo gid man sang buka ang kawayan. <laughs> Ay gid ah. Ara na, <laughs> wasak ka na. <laughs> Di man. Nabuka na gid daw hindi pa gid maano. Inano, daw hindi ka nalaw. Sus, perte na gid imo yang ka ano ya, bugo. Nara na, nalagis-lagisan niya na, kanabuka ng mga kawayan niya. Oh. Na, nan, baw, baw, perte na gid ya. <laughs> Way ka. Oh, sige, testing ba lansang. Ah, boko do kabalo man sa gali maglansang. <laughs> Pandaya mayo kay way ka karon dingding siga. Na ano man naman. <laughs> Hmm? Kakiwi ba ba mo sang pabuka kawayan ba? Amo na ang nakuha mo kay sang una na eskwela ka, sang lo, lubag sang manubila ang ginapangita mo na ara hala lubag na maayo sang kawayan. <laughs> Kaya amo na ginapangita mo. <laughs> Dasig-dasiga na kay hapon na basi madal, madulman ka karon. Ay sos. Na gina pang pamuka mo sang kawayan baw nakakuha na sa sang teknik dugay baw. Sige be, testing be kung anong teknik mo. Bebe, baw persado na sa. <laughs> Naanad na guro ang kamot siya. Na sige. <laughs> Oh, werte. <laughs> Do sa piyo pero di mo na sa kabalo. <laughs> Ay gida. Mayo lang kay nabtang ka rin force kung wala guro. Ay, awad kita ni. Kay ikaw lang isa, solo flight mo kita mo. <laughs> May mga obra abi mo mga grupo. <laughs> Why nga bulano gid. <laughs> Sagad pa mga lansang. <laughs> Dasiga na kay ang mga bata mo gahulat daw na. Sa kay dugay si mo katapos.
Shock. Yeah. <laughs>
<laughs> Nami sang malantaw di Syok ba. <laughs> Pati si Syok nagalantaw na. Na alay nga gaw. Ay sus, na ano kadugay na gid. Ya tula wala ka tao po brown. <laughs> Bisan ano ya ka ano. Bisan ano ya ka dali kay way gid hinay gid katama maubra. Way gid ka tao. Dali ana bol kay mahuman mo na karon mabakal ta sang ikinjoy mo nga imo nga sudan. <laughs> Parisan tang cook. <laughs> Para daw katanlas mabala sa imo nga puwak haw. Ah.